Tara, samahan niyo ako magluto ng aking paboritong merienda. Meron tayo ditong bacon. So, inalis ko lang yan sa kanyang wrap. Tapos, ang gagawin natin dyan ay ilalagay natin dito sa ating sangkalan at hihiwain natin ng ganito kalalaki. Pero, nasa sa inyo kung mas gusto nyo pa na mas maliliit dito. Ayan. So, ilagay na natin dito sa ating pan. So, hindi na natin lalagyan to ng mantika para naman mas crunchy. Kaya, inisa-isa ko na ang paglalagay dyan ng ating bacon. Ayan. So, tiyagain lang natin. At baliktarin natin kapag ka nagmantika na or mamula-mula na yung kabilang side. So, dalawang klase pala ang paggagawa ko dito or pagprito ko ng bacon. Yung isa kasi ay medyo hindi siya ganun ka toasted. Tapos, pagdating naman sa isa ay mas toasted na. So, inilagay ko lang din yung iba pang batch dito. So, nasa inyo na kung kakalahatiin nyo, kung mas gusto nyo toasted. Kasi yung mas toasted na bacon mamaya ay may paggagamitan tayo dyan. Ayan. Balibalik rin lang natin hanggang sa maluto ito ng maayos. Gumamit lang pala ako dito ng paper towel para naman maalis itong ating excess oil nitong ating bacon. Ayan. O, diba? Ayan pa lang, ang sarap ng papakin. At pagdating dito sa ating kaldero ay maglagay na tayo dito agad ng kumukulong tubig na para hindi na tayo mahirapan at maghintay para sa pagpapakulo ng tubig. Ganyan talaga lagi ang ginagawa ko. Lagyan lang natin ito ng konting asin, tapos itong ating pasta, spaghetti pasta. Pwede rin kayong gumamit ng fettuccine dito sa ating recipe. Lutuin lang natin according sa instruction. Itong ating mushroom powder, dilute lang natin o tunawin lang natin sa four cups of water. Tapos nagbukas na rin ako dito ng mushrooms para naman mas masarap. Tapos i-drain lang natin yung liquid niyan. Maghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. Pinuhin lang natin ha. Ayan. Lagay lang natin ito sa mangkok at itabi muna natin. Parsley, syempre social tayo. Gagamit tayo niyan. <laughs> At itong ating same pan na pinagprituhan ng ating bacon ay igisa na natin itong ating sibuyas at bawang. Halu-haluin natin at ilagay na natin itong ating mushroom, salt and pepper, mix-mix natin. At itong ating powdered mushroom na tinunaw dito ay haluin natin para yung mga natirang mga powder dun sa ilalim ay maisama na dyan. Dalawang Nestle cream, Nestle cream, dalawang all-purpose cream. Hintayin natin lumapot yan hanggang sa medyo kumulo-kulo na yan. So, ilagay natin itong ating bacon. So, dalawang ano lang, scoop lang ng bacon yung nilagay ko. So, nasa inyo na kung gaano karaming bacon ang ilalagay nyo. Kuluan lang natin ito. So, yung apoy dito ay medium heat na. Tapos, ilagay na natin itong ating pasta. Nag-reserve pala ako ng konting sauce dyan. Kasi itong ating pasta ay madaling kumapit ng sauce para mamaya ay mas magandang serving natin.
Ilagay na natin dito sa ating serving plate. Ayan, more sauce, mas masarap. At lagyan natin ito ng cheese. More cheese ay mas makreamy, mas masarap, mas malinamnam. At itong ating mas toasted na bacon, itoppings na natin dyan. Siyempre, itong ating parsley for presentation at siyempre yung hint ng flavor ng ating parsley ay nakakapagbigay din ng linamnam. More sauce, di ba? <laughs> At kung nag-enjoy ka dito ay wag na wag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. Tara, tikman na natin! Bye-bye!